Uh, una, happy, happy, happy ako doon kasi inaantay ko talaga yun eh. Uh, ang lakas ng loob namin, sinabi namin from the very, very start na oh, upon the filing of the complaint, tapos itong uh, kaso ng sabongero after sixty days. Yung totoo niyan, tapos na kami. Uh, nasa mesa na namin yung draft. Um, pero hindi pa namin inuupuan para i-deliberate at ilabas kasi precisely inaantay namin yung D O J resolution. Uh, bakit? O, kung absuelto, edi okay. Eh, paano kung guilty? Paano kung dismissal ang aming hatol? Uh, saan natin hahanapin, saan natin sa-serve yung mga warrants of arrest ng mga yan? So we will be team players. So uh, we will coordinate with the D O J. We will wait for uh, the proper time, uh, yung pinaka-timing, tamang panahon sa paglabas nitong mga aming mga desisyon sa sabong cases uh, para hindi naman uh, empty yung hustisya ng Pilipinas.